Ang isang kilalang manunulat na si Michael ay nahihirapang tapusin ang kanyang bagong nobela sapagkat mabigat ang kanyang iniisip. Kamakailan lang ay namatay ang anak niyang si Robbie dahil sa pagkalunod, kaya siya ay pumunta ng Paris upang mapag-isa at makapag-focus sa pagsusulat. Samantala, ang kanyang misis na si Elaine ay nakatayo sa gilid ng swimming pool, sinusubukang harapin ang kanyang takot habang inaalala kung paano namatay ang kanilang anak mula sa pagkalunod dito. Gayunpaman, hindi niya nagawang tumalon sa pagkakataong ito at agad siyang bumalik sa loob. Pagkatapos magpalit ng damit ay may nakausap siya sa telepono at tila ay nagalit siya kaya aksidente niyang naitapon ang cellphone sa lababo kung saan ay nahulog ito sa isang kawali na puno ng tubig. Nang makita niya ang mukha ng kanyang anak sa screen na napundi ay lalo siyang binalot ng lungkot. Sa kabilang banda, isang babaeng nagngangalang Julia ay nagmamadaling umalis ng bahay. Nang papaalis na siya ay nadatnan niya ang bakanteng kwarto ng kanyang anak. Labis na nangungulila si Julia sa kanyang anak, ngunit ipinangako niya sa sarili na malapit na silang magsama. Sumulong siya sa mataong kalye ng New York hanggang sa nakarating siya sa opisina ng kanyang abogado na si Teresa. Humingi ng tawad si Julia dahil late na siyang nakarating, ngunit pinutol siya ni Teresa sapagkat sawa na siya sa mga paulit-ulit na palusot nito. Ipinaalam sa kanya ng abogado na pinahintulutan ng hukuman ang pangalawang psychiatric evaluation. Si Julia ay kasalukuyang lumalaban para sa kustodiya ng kanyang anak na nawalay sa kanya dahil sa isang hindi magandang pangyayari. Inulit niya na yon ay isang aksidente lamang ngunit idiniin ni Teresa na may isang pagkakataon na lamang si Julia na patunayan ang kanyang mental stability at nakasalalay ito sa evaluation. Kasalukuyang nanunuluyan ang anak ni Julia sa ama nitong si Rick, ngunit tila ay hindi maganda ang kanilang relasyon. Sinusubukan ng ama na turuan ang bata sa kanyang sining, ngunit tila ay hindi ito nagpapakita ng interes, at sa halip ay pinunas niya ang kanyang maruming kamay sa painting ni Rick na ikinairita ng ama. Samantala, mas kasundo ng kasalukuyang kasintahan ni Rick na si Sam ang bata, at habang nililinis niya ang mga kamay nito ay nagawa niya itong pangitiin. Ang pangatlong bida sa kwentong ito ay si Scott, isang Amerikano na may iligal na transaksyon sa Roma kung saan ay ninanakaw niya ang mga disenyo mula sa mga luxury fashion brand upang ibenta sa kanyang mga kasamahan. Pumasok siya sa isang bar at nag-order ng inumin mula sa isang masungit na bartender. Hindi nagtagal ay pumasok ang isang babae at hindi maiwasang mapansin ni Scott ang kanyang kaakit-akit na postura. May bitbit itong maraming bag, at alam ni Scott na kailangan niyang dumistansya, ngunit wala siyang nakikitang masama kung hahangaan lang niya ito mula sa malayo. Samantala, nahihirapan pa rin si Michael na tapusin ang kanyang pagsusulat nang makatanggap siya ng tawag mula sa receptionist ng hotel na nagsabing may naghahanap sa kanyang babae na nagngangalang Anna. Sinabihan niya silang papuntahin ito sa kanyang silid, at pagkaraan ng ilang minuto ay dumating si Anna. Ibinigay niya ang kanyang maikling nobela, umaasang bibigyan ito ng feedback ni Michael. Kahit na tila ay masama ang pagtrato nila sa isa't isa ay hindi mapagkakailang may namumuong tensyon sa pagitan nila. Banayad nilang nilalandi ang isa't isa, hanggang sa biglang binuhat ni Michael ang dalaga at inihagis sa kama. Hindi sila nag-aaksaya ng oras at agad silang tumugon sa init ng kanilang mga katawan. Ang kalaguyo ni Michael na si Anna ay isang masigasig na journalist na may hangaring maging isang manunulat.
Tinitignan niya ang relasyon nila ni Michael bilang kanyang stepping stone patungo sa kanyang ambisyon, gayunpaman, siya ay medyo moody at madalas niyang sinasabihan ang mister ng mga masasakit na salita. Pagkatapos ng kanilang bakbakan ay binasa ni Anna ang journal ni Michael nang may dumating na mensahe sa kanyang telepono. Ito ay mula sa isang lalaki na nagngangalang Daniel, na nagsabing darating siya sa Paris at hinihiling na magkita sila. Hindi pinansin ni Anna ang mensahe at nagpatuloy sa pagbabasa. Nang matapos si Michael sa kanyang pagligo ay sinurpresa niya si Anna ng regalo, isang eleganteng damit. Bagamat tuwang-tuwa si Anna sa regalo ay itinago niya ang pananabik at nagsambit lang ito ng simpleng pasasalamat na walang emosyon. Nang maglaon ay naglakad sila sa kalye ng Paris kung saan ay tinanong ni Anna kung kailan susuriin ni Michael ang kanyang maikling nobela. Hindi tumugon ang manunulat at tinawanan lang ang tanong. Tinanong siya ni Anna tungkol sa nobelang ginagawa niya, at giit ni Michael na naghihintay pa siya ng feedback mula sa kanyang publisher, ngunit hindi siya sigurado kung ito ay maganda. Ipinaalala sa kanya ni Anna na siya ay isang award-winning na manunulat, kaya imposibleng pangit ang kanyang nobela. Habang nagpatuloy sila sa paglalakad ay kinukulit nila ang isa't isa na parang mga magkasintahang teenagers. Pagbalik nila sa hotel ay nagulat si Michael nang ihayag ni Anna na hindi siya sasama sa kanyang room dahil nagbook siya ng sarili niyang kwarto. Hindi sang-ayon dito ang mister kaya nainis si Anna at sinabi na kahit pinagchichismisan na sila ng mga tao ay kailangan pa rin niyang protektahan ang kanyang reputasyon. Humingi ng tawad si Michael, ngunit napabuntong hininga na lamang si Anna sa pagkadismaya. Balik sa New York, nagmamadali si Julia sapagkat nag-aalala siyang mawawala na naman siya ng isa pang trabaho. Pagdating ay tinanong ng supervisor kung sigurado ba siya sa trabaho na yon, at tugon ni Julia na kailangan niya ito para mabayaran ang kanyang mga bills. Iminungkahi ng supervisor na magtrabaho siya bilang receptionist sapagkat siya ay maganda naman, subalit giit ni Julia na gusto niyang maging maid nang sa gayon ay walang makapansin sa kanya. Si Julia ay isang dating artista, ngunit nang mabuntis siya ay iniwan niya ang spotlight para tutukan ang anak. Sa kasamaang palad, dahil sa kanyang pakikipaglaban sa kustodiya ay naubos ang kanyang pera. Pagkatapos ng kanyang shift ay nanatili si Julia sa labas ng apartment ni Rick, umaasang makikita niya ang kanyang anak. Samantala sa Roma, patuloy na pinagmamasdan ni Scott ang misteryosong babae. Nang maglaon ay kinausap siya ng babae at nagpakilala bilang si Monica. Tinanong niya kung bakit panay ang titig ni Scott sa kanya, at maginoong sumagot si Scott na curious lang siya sa iniinom nito. Medyo nagdududa si Monica ngunit sa tingin niya ay harmless naman si Scott kumpara sa mga lalaking nakilala niya. Pinakinggan ni Scott ang isang recording sa kanyang telepono, at kahit hindi tinanong ni Monica, ibinahagi ni Scott na meron siyang anak na babae. Isiniwalat naman ni Monica na meron din siyang anak at magkikita na ulit sila bukas matapos itong mawalay sa kanya ng dalawang taon. Naputol ang kanilang pag-uusap nang biglang nagring ang telepono at agad naman itong sinagot ni Monica. Nang maglaon ay kumuha siya ng pera mula sa isang envelope na puno ng salapi at isinulat niya dito ang isang phone number. Tila ay nabalisa si Monica pagkatapos ng tawag kaya kinuha niya ang kanyang mga bag at nagmadaling lumabas. Nalito si Scott at maya-maya ay napagtanto niyang naiwan ni Monica ang isa sa kanyang mga bag, ang naglalaman ng envelope na puno ng pera.
Kinuha ni Scott ang bag at ibinigay sa bartender. Nang gabing yun, hindi mapigilan ni Scott na isipin si Monica, kaya nagpasya siyang bumalik sa bar. Doon ay nakita niya si Monica na nakikipagtalo na sa bartender, hinihingi ang kanyang pera. Itinuro ng bartender si Scott, sinasabing siya ang nakakita ng bag at marahil ay ang kumuha ng pera. Iginiit ni Monica na ang pera ay nasa bartender at dahil dito ay nainsulto ang bartender at itinulak palabas ang babae. Nang maglaon ay nalaman ni Scott na ang pera ay para sa anak ni Monica. Ipinaliwanag ng babae na ang kanyang anak ay hinostage at kailangan niyang magbayad ng five thousand euros upang makuha siya. Nag-alok si Scott na bigyan siya ng pera, ngunit iniisip ni Monica na ginagawa niya lamang ito upang maka-score sa kanya. Pinasinungalingan ito ni Scott at sinabing hindi ganoon ang tingin niya rito. Dahil gabi na at wala ng choice si Monica ay pumayag siya na sumama kay Scott sa kanyang hotel. Gayunpaman, tinitigan siya ng receptionist at sinabing wala ng room na available para sa kanya. Napahiya si Monica kaya nagpasya siyang sa istasyon ng tren na lang matulog. Laking gulat niya nang sinundan siya ni Scott dala ang kanyang mga bagahe. Tiniyak ng mister na hindi siya interesado sa anumang bagay na pisikal at talagang gusto lang niyang tulungan siya. Samantala sa Paris, sinubukan ni Michael na magsulat muli, ngunit siya ay nababagabag dahil wala sa tabi niya si Anna. Sinubukan niyang tawagan ito, ngunit hindi pinapansin ni Anna ang kanyang mga tawag. Ang masaklap pa ay nakatanggap siya ng isa pang text mula kay Daniel na nagsabing dumating na siya sa kanyang hotel. Pagkatapos ng ilang pagmumuni-muni ay nagpasya si Anna na puntahan si Michael na ang tanging suot lang ay robe at wala ng iba. Nilalandi at tinutukso niya ang mister hanggang sa tuluyang niyang hinubad ang robe. Matapos titigan ng sexing katawan ng dalaga ay kinuha ni Michael ang robe at isinara ang pinto. Naaliw si Anna sapagkat nakaya yung gawin ni Michael sa kanya at bumalik siya sa silid na kinikilig na parang isang high school. Sinubukan muli ni Michael na magpatuloy sa pagsusulat, ngunit mas lalo lang siya ngayong nababagabag sa kaiisip kay Anna, kaya naman nagpasya na lang siya na basahin na ang maikling nobela na ginawa ng dalaga. Balik sa New York, nililinis ni Julia ang isa sa mga silid nang makatanggap siya ng tawag mula sa kanyang abogadong si Teresa, na tila ay naiinis dahil ang psychiatrist na magsusuri kay Julia ay biglang binago ang venue ng evaluation. Kumuha si Julia ng isang piraso ng papel at mabilis na isinulat ang address, ngunit agad niyang tinapos ang tawag nang biglang pumasok ang nakatira sa room, na ikinagulat ng maid, dahilan para aksidente niyang mahawi ang ashtray sa mesa. Agad niyang nilinis ang kalat at mahinhin na humingi ng tawad habang papaalis, hindi namalayang naiwan niya ang papel na may address ng psychiatrist. Samantala sa Paris, pinapunta ni Michael si Anna sa kanyang suite dahil handa na siyang magbigay ng feedback sa nobela nito. Giit niya na matalino at mahusay ang pagkakagawa ng kwento, ngunit nagbigay lang ng sarkastikong tugon ang dalaga. Payo ni Michael na lagyan niya ng personal touch ang kwento ngunit ininsulto lang ni Anna ang kanyang feedback.
Ang mainit nilang diskusyon ay naputol nang makatanggap si Michael ng tawag mula sa kanyang asawa. Tinawagan ni Elaine ang mister para sabihin na nawala ang kanyang telepono na naglalaman ng maraming larawan ng kanilang yumaong anak. Sinabi niya na meron na siyang bagong numero at isinulat ito ni Michael sa isang piraso ng papel, isang papel na kainahinalang kapareha sa ginamit ni Julia upang isulat ang address ng psychiatrist. Ipinahayag ni Elaine kung gaano niya namimiss ang mister, dahilan para mapasulyap si Michael kay Anna. Tumungo siya sa kwarto upang ipagpatuloy ang pakikipag-usap sa kanyang asawa at lumalabas na alam na nito ang tungkol sa kalaguyo ng mister. Maingat na kinuha ni Anna ang papel na may bagong numero ni Elaine at inilagay ito sa kanyang bulsa. Pagkatapos ng tawag ni Michael ay nilapitan siya ni Anna at nagsambit ito ng masakit na pananalita tungkol sa kanyang asawa at sinabihan naman siya ng mister na tumigil. Inamin ni Michael na iniwan niya ang kanyang asawa ilang linggo na ang nakararaan dahil na-in love siya sa iba. Tinawanan ito ni Anna at sinabi na hinding-hindi niya susuklian ang nararamdaman nito sa kanya. Pagkatapos mag-walk out ay kinuha ni Anna ang papel na may numero ni Elaine at sinubukan itong tawagan upang kumprontahin ang misis at saktan si Michael, subalit bago mag-ring ay ibinaba niya ang tawag. Galit na galit si Anna sapagkat sa tingin niya ay hindi siya kailanman mamahalin ni Michael kagaya ng pagmamahal nito sa kanyang asawa. Samantala, lumabas si Michael upang makipagkita sa kanyang publisher na si Jake. Sa una ay kinumusta ni Jake si Elaine at pagkatapos ay kinumusta din niya si Anna, sapagkat lumabas na may alam siya sa lihim na relasyon ng manunulat. Pagkatapos ay prank ang sinabi ng publisher na hindi nila ilalathala ang nobela ni Michael. Giit niya na maganda ang nauna niyang libro, subalit ang mga sumunod ay bumaba na ang kalidad. Balik sa Roma, sinundo ni Monica si Scott gamit ang kotse, at ipinakita ng mister sa kanya ang perang ipinangako nito. Gayunpaman, nagpumilit si Scott na sumama upang ihatid ang bayad. Nainis si Monica sapagkat ayaw siyang tantanan ng mister, kaya mabilis niyang pinatakbo ang kotse, hanggang sa makarating sila sa isang lugar sa labas ng bayan na tila ay delikado. Sa kabila ng panganib ay pilit pa ring sumama si Scott kay Monica, at doon ay nakilala nila si Carlo, isang miyembro ng Italian Mafia. Humanga si Carlo na nagawang akitin ni Monica ang isang mayamang Amerikano na tulad ni Scott at nakita niya ito bilang isang pagkakataon upang makahuthut pa ng maraming pera. Sinasabi niyang may utang sa kanya si Monica na ten thousand euros, at dahil tutulungan naman siya ni Scott ay itinaas niya ang presyo sa twenty-five thousand. Giit ni Carlo na hindi niya papakawalan ang anak ni Monica hanggat hindi kumpleto ang bayad, kaya kinuha ni Scott ang envelope at umalis. Galit na galit si Monica at sinisisi niya si Scott dahil sa pagpapalala ng sitwasyon. Hiningi niya ang kanyang pera, ngunit inakusahan siya ni Scott na isang scammer. Pagkatapos niyang ibigay ang envelope ay agad hinanap ni Monica ang bill kung saan isinulat niya ang numero ni Carlo na nagpapatunay na si Scott nga ang kumuha ng kanyang pera. Galit siyang nagmaneho pauwi at iniwan si Scott.
Nakahanap ang mister ng murang hostel at nagpalipas ng gabi na mag-isa, iniisip kung bakit determinado siyang tulungan si Monica. Bilang isa ring mandurugas, nagtataka siya kung bakit nagmamalasakit siya sa babae at sa anak nito. Subalit nang pinakinggan niya muli ang recording ng kanyang anak ay napagtanto ni Scott na hindi niya maaatim na mawalay na naman ang isang anak sa kanyang magulang. Sa kabila ng kanyang mga hinala na ito ay isang scam, ay desidido si Scott na tulungan pa rin si Monica. Balik sa New York, naghahanda si Julia na pumunta sa opisina ng psychiatrist, subalit natuklasan niyang nawawala ang papel na may address. Natataranta niyang hinanap ito ngunit hindi niya ito makita, at nang subukan niyang tawagan si Teresa ay nalaman niyang naubusan na siya ng load, kaya nagtungo pa siya sa isang tindahan para bumili ng phone card. Kalaunan ay nagawa niyang makontak si Teresa at ipaliwanag ang kanyang sitwasyon. Bagamat naiinis si Teresa ay hinimok niya si Julia na magmadali. Subalit dahil sa matinding traffic sa syudad ay nakarating si Julia sa opisina na late na ng apatnapu't limang minuto. Sambit ng doktor na maituturing na yon na no-show at giit niya na hindi na din naman kailangang suriin ni Julia dahil sapat na ang report tungkol sa ginawa niya sa kanyang anak. Kinumpronta ni Teresa ang misis at ipinahayag ang pagkadismaya dahil sa pagiging iresponsable nito. Ipinahiwatig niya na malabo na ang tsansa ni Julia na manalo at kailangan ng isang himala para makita niyang muli ang kanyang anak. Umalis si Teresa at iniwan si Julia na naghihinagpis. Sa loob ng banyo ay humagulgol ang misis sapagkat ginawa na niya ang lahat ng kanyang makakaya upang ipaglaban ang kanyang anak, subalit tila ay kinakalaban siya ng kapalaran. Habang patuloy sa pag-iyak ay hindi niya napansin ang isang babae sa loob ng isang stall, at iyon ay si Sam, ang girlfriend ng kanyang dating mister. Nagpasya si Sam na e-comfort siya, at naantig naman si Julia sa kanyang kabaitan. Samantala sa Roma, nagpasya si Scott na mag-withdraw ng sapat na pera upang matulungan si Monica. Pinuntahan niya ang address na ibinigay ni Carlo at pagpasok niya sa kanilang hideout ay nandun na si Monica. Inabot ni Scott ang pera kay Carlo na manghang-mangha sapagkat di niya maisip kung bakit tinutulungan nito si Monica. Tinanong ni Scott kung nasaan ang bata, at nang hindi sumagot si Carlo ay humantong ito sa isang kaguluhan. Inilabas ni Carlo ang kanyang baril at sinabihan si Scott na tumaas na ang bayad sa isandaang libong euro at kung hindi sila magbabayad ay mapupunta sa lansangan ang anak ni Monica. Balik sa Paris, nakatanggap si Anna ng tawag mula kay Michael na inaanyayahan siyang mag-almusal. Tumanggi ang dalaga at sinabing makikipagkita siya sa isang kaibigan. Nang hilakbot si Michael, natatakot siya na baka ang iniisip niyang tao ang tinutukoy ni Anna. Nagmadali siyang lumabas ng silid upang pigilan si Anna, pinapakiusapan na huwag itong umalis, ngunit tumugon ang dalaga ng masasakit na salita, at pinayuhan niya si Michael na humanap ng taong makapagbibigay sa kanya ng pagmamahal na gusto niya. Nang maglaon ay dumating si Anna sa hotel ng kanyang kaibigan, at ito ay si Daniel. Subalit si Daniel ay hindi basta-bastang kaibigan, sapagkat siya ay ang ama ni Anna. Alam ni Michael ang kanilang immoral na relasyon, kaya naging desperado siyang pigilan ang dalaga. Pagkaraan ng ilang oras ay nagbihis si Anna at iniwan ang kanyang ama na natutulog.
Umuwi siya na gulong-gulo ang pag-iisip at kinamumuhian ang sarili. Pagpasok niya sa kanyang silid ay nagulat siya nang makita ang mga puting rosas. Alam niya kaagad kung sino ang gumawa nito kaya agad niyang pinuntahan ang silid ni Michael. Tinanong niya kung bakit minamahal pa din siya nito gayong puro kasamaan lang ang pinapakita niya rito. Habang siya ay umiiyak ay marahan siyang binuhat ni Michael sa kama at pinapakalma. Sa kalaunan ay inamin niya na labis niyang kinasusuklaman ang kanyang sarili at ibinubuntong niya ang pagkamuhi na ito sa tanging tao na nagmamalasakit sa kanya. Hindi siya naniniwala na deserve niya ang mahalin kaya hindi niya nakikita ang pagmamahal na ibinibigay ni Michael sa kanya. Maya-maya ay nakatanggap si Anna ng tawag mula kay Daniel na tinatanong kung bakit siya nito iniwan. Pagkatapos humugot ng lakas ng loob ay sinabi ni Anna sa kanyang ama na may nagmamahal na sa kanya ngayon at hindi na siya babalik sa kanya. Sinubukan ni Daniel na hikayatin siyang bumalik, ngunit tinapos ni Anna ang tawag sa pamamagitan ng paghingi ng kapatawaran at nagpasya siyang gawin na ang tama simula ngayon. Sa Roma ay sinamahan ni Scott si Monica sa kanyang tinutuluyan na trailer van. Hinahampas siya nito ng kawali habang tinatanong kung bakit siya nito tinutulungan, at inamin naman ni Scott na wala rin siyang ideya. Tinanong ng mister kung bakit iniwan nito ang kanyang bag sa bar, ipinapahiwatig na ang lahat ay planado. Ibinunyag niya na hindi siya kasing yaman ng inaakala niya at ang tanging hanap buhay niya ay ang magnakaw ng mga fashion designs. Inamin ni Monica na bagamat pinuntirya talaga niya siya dahil sa hitsura nito, ay totoo na kailangan niya ng pera upang makuha ang kanyang anak mula kay Carlo. Ngayong malinaw na ang lahat ay nagpasya si Scott na magpatuloy sa pagtulong. Inimbitahan niya si Monica sa kanyang hotel para sa mas komportable itong makatulog. Habang tinatalakay nila ang propesyon ni Scott ay hindi nila maalis ang atraksyong namumuo sa pagitan nila hanggang sa tuluyan na silang sumuko sa tawag ng kanilang mga laman. Pagkatapos ng bakbakan ay tinawagan ni Scott ang kanyang kasamahan upang tanungin kung magkano ang natitira niyang pondo sapagkat desidido na siya sa pagtulong kay Monica. Samantala, lalong lumala ang lungkot na naramdaman ni Julia matapos makita ang dose-dose ng mga bulaklak sa parehong silid kung saan nawala ang mahalagang piraso ng papel. Ang kagandahan ng mga bulaklak ay labis ang kaibahan sa hinagpis na nararanasan niya sa kanyang buhay. Sa kabila ng utos ng korte ay nagpasya siyang bisitahin si Rick at ang kanilang anak. Nakiusap siya na makita ang kanyang anak at humingi din siya ng paumanhin kay Rick dahil sa pagtataksil na ginawa niya na naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Gayunpaman, nananatiling determinado si Rick na ilayo sa kanya ang kanilang anak lalo na't dahil sa kanyang kapabayaan ay muntik nang malagay sa panganib ang bata. Nang maglaon ay inalok niya si Julia na kung aaminin nito ang totoong nangyari ay baka papayag siyang magkita silang muli. Sa una ay bahagyang inamin ni Julia ang kanyang kasalanan, ngunit kalaunan ay umiiyak niyang ikinwento ang buong pangyayari. Nagpapanggap na multo ang kanyang anak gamit ang plastic at sinubukan siyang pigilan ni Julia ngunit hindi ito nakinig. Nagpasya siyang iparanas sa anak ang maaaring mangyari at dahil dito ay muntik nang masuffocate ang bata. Pinasasalamatan ni Rick ang kanyang katapatan ngunit mariin niyang sinabi na hindi na niya ito papayagan makitang muli ang kanilang anak.
Habang hinihila niya ito palabas ay desperadong nagpupumiglas si Julia. Naawa si Sam sa kalunus-lunos na sitwasyon ni Julia, kaya pinigilan niya si Rick at hinikayat ang bata na tumakbo sa kanyang ina. Nang sa wakas ay nayakap na ni Julia ang bata ay agad niyang isinara ang pinto ng elevator upang mapalayo kay Rick. Dali-daling bumaba ang ama gamit ang hagdan, at pagdating niya sa ground floor ay nakita niya si Julia na lumabas ng gusali, habang ang bata ay nasa elevator lamang, hawak-hawak ang stuffed toy na ibinigay sa kanya ng ina. Kinagabihan ay binigyan ng bata ang kanyang ama ng isang baso ng gatas, at nalaman ni Rick mula kay Sam na inutusan ni Julia ang kanilang anak na alagaan siya. Naantig dito ang mister kaya nagpasya siya na bigyan ng pagkakataon si Julia. Tinatawagan niya ito upang ipaalam na maaari na niyang bisitahin ang kanilang anak, ngunit walang sumagot sa telepono sapagkat si Julia ay nagpasya na palang umalis ng bayan. Samantala, pagkatapos i-withdraw ni Scott ang natitira niyang pera sa bangko ay nakipagkita siya kay Carlo, na kalaunan ay dumating sakay ng isang dilaw na motor, ang parehong motorsiklo na nakita niya nung una silang nagkakilala ni Monica. Matapos mapagtanto na siya nga ay niloloko, kinumpronta ni Scott si Monica at sinabi na alam niyang isang malaking scam ang lahat. Sa kabila nito ay inalok pa rin niya sa babae ang pera at binigyan siya ng choice. Maaari niyang kunin ang pera at umalis o kukunin niya ito at sumama sa kanya. Nagulat si Monica sa sinseridad sa mga mata ni Scott, gayunpaman, kinuha pa rin niya ang pera at umalis. Nang gabing yun, tinawagan ni Scott ang kanyang asawa na si Teresa, ang abogado ni Julia. Mabigat ang kanilang pag-uusap patungkol sa hindi pa nalulunasang sakit ng kanilang mga damdamin. Ang wasak na si Scott ay tinanong si Teresa kung paano niya mapapatawad ang kanyang sarili at lumalabas na ang kanilang anak na babae ay namatay pala dahil sa pagkalunod, isang trahedya na bahagya ay kasalanan ni Scott. Iniwan niya saglit ang bata para tugunan ng isang business call, isang kapabayaan na hinding-hindi mapapatawad ni Teresa. Labis na sinisi ni Scott ang kanyang sarili sa trahedya, at ngayon, kahit na hindi bumalik si Monica sa kanya ay nagpasya siyang gumawa ng hakbang upang i-redeem ang sarili. Gayunpaman, nagulat siya nang kumatok si Monica sa kanyang pintuan. Giit ng babae na ibinigay na niya kay Carlo ang pera, ngunit tinanong niya si Scott kung maaari pa rin ba siyang sumama sa kanya. At dahil wala na din namang mawawala sa kanya ay pumayag si Scott, at silang tatlo, kasama ang anak ni Monica ay naglakbay patungo sa bagong kabanata ng kanilang buhay. Sa Paris, habang tumitingin ng mga libro si Anna ay nakatanggap si Michael ng tawag mula kay Elaine. Kagagaling lang niya sa paglangoy mula sa kanilang pool, at tila ay mas magaan na ang kanyang loob matapos harapin ang kanyang takot. Matapos basahin ang buong nobela ni Michael ay binanggit ni Elaine na ginamit ng mister ang kanilang tunay na kwento, ang lihim nilang relasyon ni Anna, at ang malagim na pagkamatay ng kanilang anak. Tinanong ni Elaine kung sinabi na ba ni Michael sa kanyang kasintahan na isinulat niya ang tungkol sa immoral na relasyon nito sa kanyang ama, at tugon ni Michael ay hindi pa, ngunit binabasa na ngayon ni Anna ang kanyang journal. Giit ni Elaine na dapat na niyang patawarin ang kanyang sarili sa pagkamatay ng kanilang anak, ngunit ibinunyag ni Michael na ang tawag na natanggap niya ay hindi isang business call, kausap niya sa telepono ang kanyang kalaguyo habang nalulunod ang kanyang anak.
Samantala, biglang nanghilakbot si Anna habang binabasa ang journal ni Michael, sapagkat nalaman niyang sinulat ng kanyang kasintahan ang tungkol sa imoral niyang sekreto. Agad binaba ni Michael ang telepono at habang hinahabol niya si Anna, nag-transform ang dalaga mula kay Monica hanggang kay Julia, na nagpapahiwatig na isa lang siyang katang-isip na karakter katulad nila. Lumalabas na ang tatlong kwento ay hindi magkahiwalay na realidad, ito ay mga istoryang isinulat ni Michael na may kinalaman sa kanyang buhay, at ang tanging katotohanan lang dito ay ang pagkamatay ng kanyang anak at ang kanyang bigong relasyon sa kanyang asawa. Ang kwento ni Julia ay sumasalamin sa guilt at denial ni Michael sa pagkamatay ng kanyang anak na si Robbie. Kinapapalooban naman ng kwento ni Scott ang pagtataksil at ang gumuguhong pundasyon ng kanyang mga relasyon, kung saan ang makasalanang pamumuhay at baluktot na moral nito ay sumasalamin sa kawalan ng katapatan at commitment ni Michael. Samantala, kinakatawan naman ng kwento ni Anna ang mga komplikadong emosyon ng mister, kasama na ang pinakamadilim na aspeto ng kanyang buhay, sapagkat ang karakter ni Anna ay nasangkot sa isang immoral na relasyon sa kanyang ama, na sumasalamin sa komplikadong pananaw ni Michael sa pagmamahal. Nagtatapos ang pelikula pabalik sa silid ni Michael, kung saan ay nahihirapan pa rin siyang tapusin ang kwento. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.